Katotohanan na nangyari sa Albay.
Dumalaw si Kuya Noli dito sa amin. Sayang din naman eh. Yung nasasayangan ako sa araw na hindi ako makapasok sa school. Yun mga kusina, good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat dyan. So, panibagong vlog na naman tayo. So, syempre mga kusina, ayan, so, at syempre mga kusina, uh, pakita ko sa inyo ang um, medyo natin sa pagdalaw ni Kuya Noli dito sa bahay. Alright, let's go!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from
Sabi niya, nagkakainis talaga si Kuya Noli, panay prank.
Hindi biro. Pambirang buhay.
Bakit?
Mm.
Aray, prank daw.
Ayaw maniwala eh. Hindi talaga naniniwala.
Nung una, prank. Nandito kami kay La Benz.
Pod.
Kaya may i-upload si Carrot Man ngayon.
Yan po ang, ang katotohanan na nangyari sa Albay. Eh, title ka na! Katotohanan na nangyari sa Albay.
Panay daw ano eh. Panay message na booking.
Andiyan pa naman.
Sa kabila yata ng message.
Kabila. Nay, narong sin.
Narungsin. Oo. Oh. <laughs>
Narong sin.
Hindi, joke lang.
So, yun nga, uh, hindi ako nakasama doon. So, kung hindi kasi lumala yung, ano, yung sakit ng leg ko, uh, sasama sana ako doon kila Kuya Noli at kay Kuya Carrot Man, kay Kuya Ben. So, kaso di ako nakasama kasi, ano eh, uh, pumunta kami doon sa manggagamot at syempre, um, hindi ako nakapasok sa school. Ayun. So, yun nga po mga kusina, uh, kasama ko po si Mala Mama magpagamot. So, yun. Hindi ko na vlog sa pagpagamot. Hindi ko ma-vlog yun. So, yun po. At syempre, uh, congrats kay, ano, kay Kuya Sunny at sa bagong, ano, uh, bagong, bagong labas na baby, baby, princess baby, ay, no, sana. Prinsesa kasi nag-iisa pa lang siyang, ano, anak nila ko. Uh, thank you Lord kasi nakalabas ng maayos yung baby. At yun, hindi niyo pinabayaan yung mag-ina. So, yun nga. And congrats um, sa birthday ko ay nandito si Kuya Noli. Uh, ngayong December seventeenth. So, sana nandito siya. Ayan. So, ginising po ako ng kapatid ko. Sabi nga, uh, nandyan, ay ano, patimplahin daw ako ng kape. Tapos sabi ko, mamaya-maya na lang kasi medyo madilim-dilim pa naman. Tapos sabi ay, nandyan daw si Kuya Noli. So, yun, bigla akong gumising pag, pagpunta ko sa kubo. Grabe mga kusina, nagulat ako, nandun talaga si Kuya Noli. So, yun, um, sobrang saya ko na dumalaw si Kuya Noli dito sa amin. At syempre, kasama mo siya lagi. So, sobrang saya. Grabe mga kusina. <laughs> Kaso lang hindi ako nakasama sa kanila, sa kanila nung ano, nung pumunta sila doon sa kabilang isla. So, hindi ako nakasama doon. Nasa mga vlog po yun nila. Nila Kuya Carrot Man, nila Kuya Noli. Kasi nga yung ano, yung tawag nun, um, papasok sana ako sa school. Kaso hindi ako tumuloy pagpasok sa school. Kasi, ano, uh, ang pasok kasi namin nun ay alas nuwebe, alas diyes. Alas diyes, kaso lang, hindi ako tumuloy kasi nga nagpagamot kami nila mama. Sabi ko kasi pagamot ko yung liig ko. Kasi sobrang sakit talaga yung liig, ay yung ano, yung lalamunan ko, hindi ako maka, ano, maka, maka kain ng maayos kasi sumasakit siya. So yun, nagpagamot po kami dun. Kaso lang yung ano, ah, wala po ng umaga pala. So hapon lang siya mararatnan. Kaya hindi na tuloy, hindi na, hindi ako naka, ano, hindi ako nagamot. So yun, maghapon po hindi ako nakapasok na din doon sa school. So gusto ko sana sumama kay Kuya Noli kaso hindi, hindi ako naka, ano, naka, tawag niyan. Hindi ako nakapag, ano, nakasama kasi akala ko talaga papa, makapasok ako sa school. Sayang din naman eh. Yung nasasayangan ako sa araw na hindi ako makapasok sa school. Nasasayangan din ako sa araw na hindi nakajamming kila Kuya Noli. So, pero okay lang, bawi na lang sunod. Bawi na lang tayo sa sunod.
The room.
At yun.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Pero kung uh, hindi si Kuya Noli maka, ano, sa birthday ko, okay lang kasi syempre naintindihan naman natin.
A first time.
Kasi syempre, nag, meron din si Kuya Noli mga gawa. So, yun. So, yun mga kusina, uh, hanggang dito na lang po ang ating video. So, pasensya na po kayo sa mga araw na hindi po ako nakapag-upload. Kasi nga sobrang, sobra din po ako na ano, na, na nabibisi din po kasi ako. So, pero, palagi pa din naman po ako nag-ano ng channel ko. Hindi lang ako nakapag-edit. Meron ako mga vlog kaso di ako nakapag-edit. So, lalo na po yung nag, ano kami, nag-practice kami sa ano, sa, tag niyan, sa sayaw namin. So, grabe, congrats pala sa ano, grade nine Alpas. So, yun. Uh, ano po, maghapon. So, grabe talaga yung ano, nangitim kami sa init. So, yung practice kasi namin galing umaga hanggang maghapon yung practice namin. So, hindi, hindi ako masyado nakapag, ano, ng cellphone. Kasi, nag-focus kami sa sayaw. So, yun nga. Pasensya na po kayo na hindi po ako nakapag-vlog. At yun, so, yun nga, isa na din yun na sinabi sa akin ni Kinali na hindi na daw ako nagbablog. Sabi ko, nagbablog pa ako. Kaso lang, nasa vlog yun ni Kinali. Kaso nga lang, ano, hindi lang ako nakapag-upload. Yun. Pero, namimiss ko sobra kayo mga kakusina. At, yun lang, hindi lang kasi ako nakapag-upload lagi, araw-araw. Si, Ano kasi yung nag ano kasi yung kailangan talagang focusan, mag-focus masyado. Pero hindi naman lagi ako nagka-focus. Pero pag may time din naman ako, nakakapag-vlog din naman ako. Pag walang gawa. Kasi tumutulong din po kasi ako dito sa bahay kila mama kasi pag ano, pasukan po kasi yung ano, yung dalawa kong kapatid, umaga, umagang umaga pa lang po gising na po kami. Mga alas kwatro kasi ako din po nagluluto para sa ano, sa pagpasok ng dalawa kong kapatid. So kaya hindi ako masyado nakakapag-vlog, nakakapag-upload kasi pagkatapos ko mag-asikaso sa dalawang kapatid, tapos ko sa trabaho sa bahay, diretso ko sa assignments, diretso ko sa masulatin. So yun. Hindi na ako masyado nakakapag, ano, nakakapag-edit. Pero ginagawa ko pa rin ng paraan na makapag-upload ako niyan. So, yun nga po mga kusina, um, pasensya na po ulit and I miss you. So, shout out nga po pala sa Magic Flex at sa Family De La Cruz. At shout out syempre kay La, kay John Igor, kay Master, kay Ninong Jonathan, kay Ninong, uh, Ninong Captain. So, shout out po sa kanya, sa kanila and ingat po kayo, God bless. At syempre mga kusina, shout out po sa kay Soward Family. Ayan, shout out and shout out kay Kuya Noli. So, thank you talaga kay Noli na dumalaw ka dito. Sobrang, sobrang excited ko nandito. So, kasama pala ni Kuya Noli si yung kapatid niya si Editor Girl. So, hindi ako nakapag-meet sa kanya. So, okay lang yun. <laughs> Okay lang yun kasi, ano, pag, pag may kasama ko, pag pumunta dun si, si Kuya Carrot, man sama ako. Pag nandito si Kuya Noli. So, syempre, shout out po sa inyo lahat dyan, sa mga team mga F W, kay Ma'am Jenna Lee, kay Ninong Ruben, kay Mami Mela, at kay Ma'am Ablada Ablada, kay Ninong Mike. So, ingat ka po dyan, Ninong Mike, and kay Ninong Ruben. At syempre, sa iba pa po na hindi ko nabanggit, shout out po. And ingat po kayo lagi and God bless. Ayan. At sa mga ninang, ninong ko dyan, shout out kay Ninang Jenny Maloyo, kay Ninang Charita, kay Ninang Ninita Montemayor, kay Ninang... So, hindi ko maisa-isa kay Ninang Nyen. At yan, shout out po, ingat po kayo lagi. So, sa hindi ko po na isa-isa, shout out na lang, ingat, ingat, and I love you. So, syempre mga kusina, uh, hanggang dito na lang po ating video at maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa walang, so, walang sawang suporta niyo sa amin lahat ng mga vloggers. And God bless and I love you all. Ayan, so ito lang po ang maano ko, um, sikapin ko po makapag-upload po ako lagi. Yun. I love you.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night.